Check natin yung odo ng ni J-Red. 112 pa lang yung odo niya na tinagbo ni J-Red. So ito lang yung mga bago natin siyang bilhin sa kasa. Naglagay tayo ng decals dito pang protekta sa araw din.
Paano masabi?
Para hindi siya magbakbak. Kasi nakatambay lang siya sa parking sa initan. Kaya kailangan natin ng pang protection din sa araw para hindi siya magbakbak yung mismong lens. Bago ito, nagpalit rin tayo ng side mirror. So mas maliit, Street King, para iwas sabit sa pwede ka sumingit-singit sa mga traffic just in case. Ito, nagdagdag rin tayo para iwas putik kasi yung battery ni Click nasa ilalim. Kaya kailangan natin ng pang protection. And then ito kasi mas importante rin to eh. Yung tire hugger kasi iwas, lalo ngayon nag-ulan-ulan, mas kailangan natin siya para hindi tumalsik yung putik sa loob ng engine natin. Yan. Puro kailangan naman natin yan. And then ito, importante rin to. Bumili ako ng metal pang protection sa signal light. Ito kasi nagiging issue niyan, nakalawit lang. Ang tendency nito, masagi mo lang to. Kaya nawawasak. Kaya kailangan natin ng metal na bracket. Madali lang siya install.
Yan, tsaka to, yung pinaka-gauge natin. Naka dark lens na rin to. And then to, yung carbon na mismong ano niya, cover. Ito, iwas moist. Yan kasi issue sa Honda Click eh. Lalo ngayon nag-uulan-ulan. Napapasukan ng tubig. So, yung mga install natin na ano ngayon, puro kailangan naman para iwas aberya.